Hello mga boss, ayan, pauwi kami ng San Jose ngayon. Galing kaming Santa Rosa, Laguna. Ito yung shortcut na dadaanan natin, ayan, oh. Yung CLLEX, nakita nyo yan? Yun, CLLEX. Diyan kami dumadaan, yung Tarlac City sa La Paz, pero CLLEX ang daan para mas mabilis. Kasi expressway din to, kaya lang hindi pa siya tapos. Tapos free pa yung kwan. Free yung Tollfee. Ayan, kita nyo. Ayan. Tarlac City, CLLEX. Ayan. Nagsasalita si JL eh. Vlog din. <laughs> Ayan na. Yan. So dito yung palapas sa kanan, ito yung left, CLLEX. Ayan, daan tayong CLLEX mga boss. Dito, free dito, wala pang bayad, tapos walang speed limit. Kaya pag yung minsan nagbibig bike ako, dito ko hinahataw o kaya yung mga naka-big bike pag dumadaan dito. Talagang hataw dito, tignan nyo. Free yan. Ginagawa pa lang to eh. Ayan, videoan natin mga boss.
Free pa ngayon.
Free pa ngayon, wala pang one. Inaayos pa lang kasi yung mga exit na ito eh. Yan, pauwi kami ng Nueva Ecija, ang dami naming kalat. Yan. So ito ang CLLEX. Sa mga taga Norte, kabisado nila to. Dahil yung mga taga Norte na galing ng South o kaya Manila, yan, dito sila madalas dumadaan. Tas konti pa lang yung mga dumadaan dito. Yan. Free dito eh, free. Ayun oh, ganda ng daan, ng kalsada oh. Wala pang bayad dito eh. Tingnan natin kung may makakasabay tayong big bike. Tingnan nyo, mga hataw-hataw yung mga big bike dito. Yung mga gustong tumap speed ng big bike, madalas dito mo makikita eh. Sa CLLEX na to. Kasi dahil walang speed limit, free pa. Yan. Yan. Ganyan na yung mga dumadaan dito. Konti-konti lang. Yan. Mahaba-haba din to eh.
Yan. Tapos pag dun sa medyo dulo, magiging one way to. Kasi ginagawa pa yung exit dun sa kabila. Makikita nyo mamaya pag nagkuhan tayo, nagdaan. Pag dumaan tayo mamaya. Yan. So, time check, 3:22. Yan. So, takbo lang natin eh, 90. 90 isang daan lang tayo dito eh. Pero makikita mo yung mga iba dito, hataw. Free expressway ito eh. Ayun oh, kita nyo ba yan? Ang haba niyan mga boss oh. Wala pang kanyan. Nagsasalita din yung si JL sa likod. <laughs> Humuhuni-huni. Yan, dito tayo sa taas. Ayun oh, dire-diretso lang to, walang ligo-ligo, diretsong mahaba. Ayun oh, yung mga pa-exit, ayun oh, tulad niyan oh. Hindi pa gawa. Tapos sa gawi doon, mga ginagawa pa lang. Yan. Daming mga humahataw dito. Kahit sa mga sakyan. Naalala ko nung pauwi ako dati dito madaling araw, may Mustang. Eh mga 110, 120 takbo ko. At ginuhitan lang ako ng Mustang. Oh. Tas hataw talaga, as in hataw. Pag madaling araw, napakadaming dumadaan dito. Hataw yung mga dumadaan dito madaling araw. Pero minsan pag mga ganito, kahit ganitong oras, hataw din. Ayan, makita nyo yan mga boss. Hindi natin puputulin yung video para makita nyo yung buong simula start nung CLLEX hanggang sa doon sa exit. Pero mag-exit tayo sa papuntang Aliaga. Kasi yung diretso nito papuntang Cabanatuan pero hindi pa tapos. Parang kalahati pa lang nga tayo natatapos. Tapos ang labas nito, Cabanatuan. Eh mas madali dito sa kwan, sa dinadaanan ko papuntang Aliaga, tapos Balok, tapos Muñoz, San Jose na. Yan, CLLEX.
Ayan, no? Kita nyo ba yan? Straightan lang to <laughs> mga boss. Kaya sino yung mga gusto mag-gauge dyan, dito kayo mag-gauge, oh. Dito kayo mag-top speed. <laughs> Lalo na to, yung part ng tulay na to. Dire-diretso lang to, eh. Itong part ng tulay na to. Itong dinaanan natin na to. Tulay to eh. Mahaba-haba din yan. Ayun, oh. Yan. Naka-video lang tayo. Tignan natin. Hanggang dun sa pinaka-exit ng papunta ng Guimba. Ay, Guimba ng Balok. Sa Aliaga, Quezon. So dito yon yung mga Guimba, Aliaga, Quezon. Dito sila dumadaan. Free pa to eh. Marami tayong mga ka-BRB na kon eh. Pag umuwi ng Nueva Ecija, dito din dumadaan. Yung Insta360 natin, no? Yung Insta sana gagamitin natin pang kon video eh. Kaya lang, ito na lang GoPro. Yan. Ganda, no? Sobrang luwag pa ng mga kon, no? Mga sakahin. Dito kasi sa Nueva Ecija, saka sa Tarlac, yan. Madalas mga kon dito, puro mga palayan. Tapos mga sibuyas, ganyan. Bawang. Yan, mga boss. O, di ba? Dire-diretso lang yan, mga boss.
Kamay ko. Ito yung sabi nila, makulay din mas mami. Makulay.
<laughs>
Baliktad ka.
Mas makulit, ano? <laughs>
Si ate hindi masyadong pwede kayo ng kape ako makulit.
Ano? Mga palayan, no? Luwang pa ng mga palayan.
Makulit.
Ano, mga boss? Ano, puro palayan.
O, diba? Ito nyo, no? Halos walang dumadaan. Ayan, video lang tayo.
Go vlog.
Si Manong tulala oh. Ayun oh. <laughs> Tulala si Manong.
Oo nga, wala na. Ay, my God. Ito magsing.
Yan oh, mga ginagawa pa lang yan eh. Yung mga exit, saka mga overpass.
Ala, napasok na siya doon sa...
Ayan, tapos magwa one way. Yan.
Nilabas ko na siya sa ganito mo. Tanggalin mo yung sa kamay mo. Yan. Tapos ito mo yung sa kamay mo.
Ayan.
Yan, ganyan.
Ginagawa pa lang yung mga kwan. Ibang kadugtong.
Ikot lang ako saglit na sa gilid.
Mahaba-haba din to.
Yellow.
Ayan. Bye. <laughs> Nagpapaulan na naman sa JL. Sige. <laughs> Yung batang makulit nagpapaulan na naman. Nagbibir-bir. Grabe no, ang habang kalsada na ito na libre. Kaya yung mga uwi ng kwan dyan, panorte, dito na kayo dumaan. Wala pang traffic. Yan. Naguguluhan na si JL. <laughs> Ang mga palayan, no? Luwang ng palayan. Yan.